Hello guys! Hello everyone! For today's video ay share ko lang sa inyo na nakapunta ako ngayon sa Tagum City, ang pinakamataas na Christmas tree sa Mindanao. Ayan. Oh, ayan, naka-attendance ako ng pinalabad, <laughs> pinadali at pinakalit. <laughs> Basta yon na yon. <laughs> Oh. Actually, nagbiyahe kami mula ng Pantukan papuntang Agusan del Sur at saka, syempre, attendance muna kami dito, oh, di ba? Kasi nga, first time kong pumunta dito, first time kong naka-touchdown dito. At saka, syempre, wala sa plano, kaya isusulitin na lang natin yung paglalakad at pag picture picture. Ay, nako, basta super, super duper. Oh, ayan, oh. Actually, hintayin namin yung pag-lights nito mamaya. Kasi nga, 6 PM daw. Kapag madilim na, saka pa to magla-light. So, ay, tingnan natin mamaya yung buong place kung gaano to kaganda, guys. So, ayan. So, dito na muna ako. O, di ba? We are in Tagum. Attendance gid ta, uy. Bahala na na sila. We are Tagum. Naa poy teddy bear diri. Suroy-suroy ko. Ako mga kauban to sa sulod. Ay, sana all makahagog teddy bear. Wala ko'y lingaw. <laughs> Ma-enjoy man gihapon ning tiguang day, uy. Enjoy pa rin ang matanda kahit matanda na. Sarap maging bata, no? Pa-tour-tour lang. <laughs> Ayan. Saan ba maganda spot? Ayan. Ah, basta pag mag-ilaw ito mamaya, magpi-picture ako. Yun lang. Update lang ako mamaya. So, thank you, thank you. Bye-bye.